Halika muna, tuloy ka. Look, alam kong nararamdaman mo. Ganon din ang pakiramdam ko. Pero,
Pero ano? Pinagtatawanan niya tayo. Alam niya ang bawat kilos natin. Palagi niya tayo nauunahan. Ni hindi natin alam kung sino siya.
easy ka lang, Lex. Hindi ka naman dating ganyan, ah.
Hindi mo naintindihan eh. Ibang klaseng kaso to. Kasamahan natin ang bawat biktima. Iniisa-isa niya tayo. Paano kung isunod ka?
Sino yan?
Hindi nakita yung papel na hawak ni Nards eh. Nakuha ni Baklileg. Sige na, pasok na. Sige na.
Bastos ka talaga, ano? Paano ka nakapasok dito?
Baka nakakalimutan mong may duplicate key pa rin ako.
Sorry, Miss Dizon.
Burns got him.
Have her brought up here. She's just in time for our final episode. God, I love it when things turn out shipshape. Richter here. Give me an update.
Right on schedule. Going smoother than planned.
That's what I like to hear, Strada. Keep me informed.
Aye, aye, sir.
Sir, may naghahanap po sa inyo. Tuloy ho kayo.
Chief Inspector Mamaril, PNP.
Ano ang sitwasyon sa loob?
Sina Stella, nasaan?
Yun nga itatanong ko sa'yo eh.
Sir.
Yes, Aris?
Sir, request permission. Kailangan kong bumalik sa loob. Ito sa Richter. Uubusin ang mga tao sa camp ko.
Permission granted.
Yes, sir.
Aris, good luck.
Thank you, sir.
Why'd you do it, Atkins?
Go ahead, Billy boy. Why don't you tell her about all the things your old mate Jerry Richter's got on you? Tell her about all the money you embezzled. All those big company secrets you sold. <laughs> Where?
Southwest fence.
Well, well. The return of the prodigal son.
You want us to pick him up?
By all means, and try to make his homecoming a pleasant one.
Sige, Judge. Magdasal ka mabuti. Dahil ito na huli mong panalangin. Huwag kang lilingon. Hahatulan na kita.
Hahatulan? Bakit? Huwes ka ba?
Oo. At ako na rin ang berdugo. Hindi mo ako kilala. Pero nasisiguro ko na kilala mong kapatid ko na si Carlos Pineda Jr.
Carlos Pineda?
Kung sa bagay, ano nga naman ang pakialam mo sa mga taong hinatulan mo at kinitlan ng buhay? May kasalanan man o wala.
Sorry, kaibigan, pero hindi...
Huwag mo akong tatawagin, kaibigan!
Magandang gabi ho, Judge.
Nang dahil sa iyo, namatay ang tatay ko. At ang kapatid ko si Kaloy, na walang kinalaman sa pang-hold up. Hinatulan mo pa rin!
Ah, kilala ko na.
Carlos Pineda Jr. Robbery with homicide. Pero bakit sinasabi mong pinatay ko siya? Una, hindi bitay ang hatol ko sa kanya.
Hindi nga bitay. Pero namatay siya sa riot nung nasa loob siya ng munti. Kaya para ikaw na rin ang pumatay sa kanya. Pinatay mo siya! Kaya magdasal ka na, Asuncion!
Maaari bang basahin ko ang ilang kataga sa Kapitulo 45?
Bahala ka! Kahit na sa versikulo 38 pa.
Sige, sabayan tayo. At nagbagunan tayo sa impyerno. Iputok mo! Bakit hindi mo kayang kalabitin? Nagkakarera ba mga daga sa dibdib mo? Umakyat ba ang kalembang mo sa lalamunan? Baka maging tonsil yan. Makinig kang mabuti. Nang hatulan ko ang kapatid mo, napatunayan nagkasala siya.
Wala siyang kasalanan!
Matibay ang ebidensya laban sa kanya.
Hindi totoo yan! Nung gabi nangyaring hold-up, na ibinibintang sa kanya, magkasama kami. Kaya wala siyang kasalanan.
Bakit hindi niya sinabi? At ikaw, bakit hindi ka tumistigo? Nagsawalang kibo ka doon sa korte. Nagbistula kang pipi.
Hindi niya masabi. Dahil magkasama kami habang ninanakawan namin ng talyer sa Santa Cruz. Hindi ko magawang tumistigo. Dahil may record ako. Hindi ka paniniwala kapag ex-convict ka. Parang inamin ko na rin yung isa. Balik bilangguan ako. Sabay pa kami magkapatid?
Hindi ka ba nakukonsensya? Nagsakripisyo ang kapatid mo para sa iyo. Pero ikaw, sinakripisyo mo siya para malibre ang iyong sarili. Samantala kung tumistigo ka, maaaring magaan lang ang naging sentensya sa inyo. Hindi habang buhay. Tuloy, naging dahilan ng pagkamatay ng ama at kapatid mo. Kaya huwag mo akong sisihin sa karuwagan mo. Huwag kang tumulad kay Poncio Pilato na naghugas ng kamay para mabaling lang sa iba ang kasalanan. Hukom lang ako, hindi Diyos. Hindi ko alam ang lahat. Binabatay ko ang hatol ko sa nadidinig ko sa loob ng korte. Hindi ako ang humahatol sa tao. Sila ang humahatol sa kanilang sarili. Kung may nagawa silang krimen, mapaparusahan. Kung wala, maabsuelto. Ang batayan naming mga hukom, ay ebidensya at batas. Hindi personal na paniniwala o damdamin. Kung ipakukulong pa kita, kawawa naman ang nanay mo. Ikaw na lang ang inaasahan sa buhay. Kaya bilang parusa, 5 Aba Ginoong Maria for illegal possession. 10 ama namin for grave threat. At magbagong buhay ka, absuelto ka na.